Hello mga bay, kumusta man mong tanan diha mga bay? Kumusta kayong lahat? Kung sa Tagalog pa. <laughs> Magawa muna tayo ng salida ngayon kasi wala, hindi tayo nakapaggawa ng mga nakaraang araw. Kasi kasi ano, kasi hindi nakagawa. Agoy, tabang man na bang. Nalimot na kung unsay iistorya. Okay mga bay, karong adlaw akong i-share ninyo kung paano gawin itong American rice. Kasi madalas na nagluluto dito yung mga kusinera, eh talaga namang hindi maganda ang resulta. Kung hindi basa, basang-basa, lugaw, kaya naman hilaw. Kaya ganito ang gawin nyo mga bay, ibabad nyo muna siya ng mga half to one hour. Ito yung American rice. Parang sa Pinas lang siya, pino. Pag hindi ka marunong dito magluto, wala kang diskarte dito, malata talaga siya bay. Ayan siya bay, oh, American rice ang tawag. Mm. Para siyang ano ba, pino siya, parang bigas sa Pinas. Na yung ano, yung durog na bigas na dating tag ano, tag twenty-three ang kilo, ngayon naging thirty-six na yata, thirty-eight. <laughs> Napakamahal na ng bigas. Ngayon, ibabad mo siya bay ng thirty minutes to one hour. And then after that, ah, man English. And then after that, you are going to drain it. Uh, I have a magic strainer here. And yeah, you are going to drain it. And then, um, para makaiwas din sa maraming hugasan, ginagawa ko, kasi tamad talaga ako maghugas, uy. Pero paano, napunta talaga tayo sa bansa na napakaraming hugasan. Eh, ngayon, ang ginawa ko, yung kung saan ako magluluto, dito din ako nagbabad ng bigas. Ayan. Ayan na yung kaldero natin. So, isalang na natin kasi nakababad na tayo. Meron na rin tayong kanin doon na nakasalang. Ibang klaseng kanin din yun. Dalawang kanin kasi, no? Ayan, yung ano, uh, basmati rice yun siya. Plain lang lahat ngayon ang mga tao kasi nga diet kami lahat. O, di ba? Kung diet ang amo, diet din ang katulong, day. Oh. Ayan, sindihan na natin yung ating gasol. Tapos, nakadrain lang itong bigas natin. I-dry muna natin yung kaldero. Tanggalin muna natin yung tubig-tubig niya. Pwede nyo rin siyang baliktaran kung meron kayong kalderong may hawakan. Pwede siyang itaob doon sa apoy para mabilis matuyo. Ngayon, saan na tayo? Yeah, and after that, let the let the kaldero dry. Ano sa English kaldero? <laughs> And then after that, yeah, now it's it's drying. And uh, just put a little oil on it. Little oil lang kasi diet tayo. Tsaka mahal ang oil sa Pinas, kaya mag-practice na tayo dito magtipid ng oil. Pwede naman talaga mag-gisa kahit isang kutsara lang ng mantika. Yan, ang gawin natin is yung isang takip lang ng oil. So this is the takip. It's like, oh, marag mga tulo ka kutsara ra ning mantika. Kalas kaayog mantika ang mga Pilipino, hilig kaayo mantika. Bisag mahal kaayo ang mantika. So we have to learn how to, you know, how to, how to, <laughs> we have to learn how to manage the oil uh, para makatipid tayo. Ganun na lang. No, ako mahirapan man tayo sa kalisod dito sa Tagalog na ito. Uy. Agoy, tabang mananabang. And then, if, if the oil and the, the kaldero is mainit na, so ilagay na natin yung ang ating bigas na din rin natin, yung American rice. Ang tinatawag dito ay Egyptian rice dito sa Arab countries. Pagka nagtatanong kami, nagtatanong ako, anong klaseng kanin ang lutuin bukas? Pag sabi white rice, uh, yun yung basmati rice. Tapos sinabing Egyptian rice or esh masry, esh masry pala to sa ano, sa Arabic. Sabing Egyptian rice, oh, ito na yun. Pero minsan, pero American rice talaga siya. Egyptian rice <laughs> lang ang ano dito. Ang gulo, no? Oh, ganun talaga ang buhay. Hindi na yun, mainit na. Lagay na natin. So, ayan. Kailangan ganun ang tunog na maririnig mo na sobrang gisa talaga siya. Gisa, gisahin kasi siya, bay, no? So, ayan, napakasarap ng kanin na to, bay. Basta marunong ka lang ito magluto. Mag may diskarte ka lang dito. Marami kasi akong nakain na lata. Sabi ko, bakit lata? May diskarte kasi, kailangan mo kasi siyang ibabad. Diba? So, ayan, igisa-gisa na natin. Plain lang siya ba? Igisa natin and then lagyan natin ng asin. Timplahan nyo ng asin kasi para kahit wala kayong ulam, may ulam na yung kanin. <laughs> May asin na. <laughs> Hindi, timplado talaga mga kanin dito ba? Pwede din naman natin gawin yan dyan sa Pilipinas para makatipid tayo sa ulam kasi ang kanin pa lang parang may timpla na. O, diba? So, ayan, asin na natin ng tamang sukat lang. Itong sinaing ko ay isang salmon lang ito. Ambot, ano yun sa salmon eh? Alam mo yung sardinas na malaki ba? Yung ganon. Isang ganon lang sinaing ko.
Ayan, gisa-gisahin mo lang siya. Tapos makita mo na siyang medyo kunting luto na siya, bay. Oh, magpakulo ka, magpakulo ka pala muna ng tubig, no? Nakalimutan natin magpakulo. Ginoo ko, kay sige marites. And then ngayon, meron din tayong sinalang ditong manok. Dalawa. Dalawa yan. Isa, dalawa. Eh, dito pala. Isa, dalawa. Ayan, may sinalang tayong manok dyan. Yung isa dyan, sa taga-maniho yan. Yung isa naman, dito, naguguluhan na yung daliri ko. Yung isa <laughs> naman, dito sa buong bahay na nagda-diet. Ano yan? Kibali. Kibali tatlong manok ang, ay, dalawat kalahating manok ang niluto natin kasi ang dami na namin eh. Meron pang kalahating tira, minarinate natin, nandoon na siya. Ngayon, tanggalin mo muna sa tabi. Ilagay mo muna dito sa tabi kay nagpakulo pa tayo ng tubig. Tapos, mag-prepare tayo ng butter, bay. Yung butter, kapag malapit nang maluto yung kanin na yun, lagyan mo siya ng butter sa ibabaw, sa, sa ano lang, sa gilid lang. Kibali, yun yung pang ibabaw mo. Ngayon, walang butter dito sa ref ko sa kusina. Ayan o. Pakalaki ng ref ko sa kusina. Oh. Tingnan mo height ko. Dito lang ako hanggang dito. <laughs> Napakatangkad. Kailangan talagang malaking ref kasi maraming mga gulay. Lingguhan kasi kapag mamili. Ayan, kuha tayo doon sa kabila. Hindi ako nagbanha doon kasi doon yung marites na ano eh, amo eh. Parang sino daw ang kausap ko? <laughs> Kausap ko ang sarili ko. Ayan, may butter na tayo dito ba? Maliit lang siya, dito lang sa gilid. Ayan, ganyan lang kaliit. Ito, ganyan kaliit. Parang isang kutsara lang lalagay mo sa ibabaw pag malapit na siyang maluto. Tagal naman. Kailangan yung tubig na ilalagay mo, kulong-kulo. Pero kasi nagmadali, nagmadali na tayo. Ayun, kahit kunting init lang, okay na yun. Basta kailangan mainit yung tubig na ilalagay natin. Ayan. Ayan. Kunti lang. Kunti lang. Eh, tang ano na, ano lang siya. Kasi nababad na natin, di ba? So, kunting tubig na lang kailangan. Yung pantay na lang sa bigas ang ilagay nyo. Pantay sa bigas. Ayan. Ah, pantay sa bigas. Tapos, uh, ano lang ng konti. Ayan o. Oh. Ayan ang bigas o. Oh.
Pero hindi siya malata. Masarap talaga ang bigas na to, lalo na kapag nandito kayo sa Middle East, tapos namimiss nyo itong, itong ano na ito, yung bigas natin sa Pinas, kasi yung bigas dito, nakakakabuhi man, oy. Ano ba sa Tagalog ng takabuhi? Kasi si Sarah, pag sumakit ang tiyan niya, sabi, lagi kong sinasabi, baka gikabuhi ka. Kaya pag nag-ano ang tiyan niya, sinasabi sa akin, ti, gikabuhi ko, ti. <laughs> Bisaya na mga tao diri kay ang Bisayon ba? Sige, kabuhi ka. Ika, ikabuhi man siguro ko ti, oy, mana mga Bisaya naman diri. Oh, ayan. So, hintayin lang natin na medyo maluto. Ayan, pwede natin lakasan yung apoy. I-full na natin yung apoy. Ayan, naka-full na yan, oh. And then, tanggalin na natin yung white rice, mga bay. Mag-transfer na tayo. Anong oras na ba? Ayan. Ito yung basmati rice. Yung malalaki ang butil. Tapos, prepare lang natin yung in-in doon. Kasi kailangan mo siyang i-in-in ba? Ayan, kulong-kulo na siya, oh. Kailangan mo siyang haluin ng dahan-dahan. Ayan. Para hindi siya, ma siya malata ba? Kunti lang ang itubig mo. Tapos, pag medyo wala na siyang tubig, medyo dry na siya, i-ano mo na siya, hangu-hanguin mo, ay, i-ano mo na, i-in-in mo na siya. In-in mo na. Nasaan na yung luwag natin? Mag-transfer na tayo. Mag-transfer ako para sa bahay at saka sa taga-maniho. Ayan. Saglit bay ha. So, ayan mga bay, naka-in-in na siya kasi dry na siya, no? Mahina na yung apoy. Wala na siyang tubig. In-in muna natin. Tapos, pag malapit na nating i-transfer yung kanin, maglalagay na tayo ng konting butter. Like one spoon dito lang sa gilid. Kasi yun yung pang toppings mo para medyo gusto nila mauli-uli ng konti yung ibabaw from the butter. Okay? So, ngayon magta-transfer tayo nitong basmati rice. Ayan, ang basmati rice by. May ganito talagang bigas dito, buhaghag. Hindi kagaya sa bigas natin ay ano, dikit-dikit. Dito nakabuhaghag na. So, ayun mga bay, ito lang ang update natin ngayong araw. Bukas na sana yung uh, araw kung saan manonood tayo ng sine. Kasi may palibreng sine ang uh, C E O ng J J R K F M, si uh, Sir Jerry uh, Alwin. Uh, at uh, kasama ang buong team ng J J R K F M. Manglilibre sana ng sine. Kaso hindi, ka, hindi kami pinayagan bay.
Oh, kahapon, nagyaya <laughs> naman yung alaga ko, yung bunso namin. Nagyaya na manood kami kahapon sana ng alas singko. Kasi alas singko hanggang alas siyete ng gabi, pahinga namin yan. Eh ngayon, uh, kaming dalawa, <laughs> kaming dalawa, ako ang tinatanong ni Bunso, sabi niya, sasama ba kayo sa akin, manood tayo ng sine? Tapos biglang kumontra naman yung nanay, yung uh, si, si inahan diri, nagkontra naman siya, siya. Hindi pwede. Kaya ngayon, sin, nagsabi ako, nag-open ako nga, kung hindi matuloy ngayon ay pwede sa ano sa Biyernes mag manood kami kasi uh, ang merong libreng panonood dito, lahat ng katulong sa lahat naman nagtatrabaho sa bahay ay libre. Tapos ngayon na ayaw din pumayag ni nanay, kaya wala na kami magagawa. Wala na kami magagawa bay kung ayaw pumayag. Kaya ayan, dito na lang tayo. Saka na lang pag lumabas, saka na magwarla pag lumabas naman, napakaiksi lang ng oras, di ba? Saglit lang haba pa ng biyahe kasi malayo kami sa city. Okay mga bay, hanggang dito na lang ang ating Chika Galore. Thank you so much for watching. I K Team, thank you so much. At uh, Team Siki, salamat kaayo ha. Daghang maraming salamat talaga sa inyo. Sana'y, uh, sana'y, ano, naging totohanan ng panonood niyo <laughs> sa akin. Thank you talaga. <laughs> Minsan kasi nagtataka ako kasi ang tao dito na nanonood is uh, like uh, fifty plus or forty plus. Tapos yung gift na naibibigay ko, umabot na ng eighty mahigit. Sabi ko, bakit ganun? <laughs> May momo yata nanonood. Thank you, thank you so much mga bay. Tapos may, meron pa yung ibang nanonood na mga, uh, mga dati nating mga tagahanga. Pero okay lang yan, sige. Maraming salamat. Basta yung S S nyo, ayusin nyo lang S S nyo ha. Tsaka sana maging honest tayo. Kasi maliit na bagay lang naman yan. Pero pag naumpisa na natin na magsinungaling sa ating sarili, ay masasanay na tayo magsinungaling. Kaya sa maliit na bagay, kahit maliit na bagay, kailangan maging honest tayo. Kasi tayo rin ang, tayo ang nakakaalam sa kung ano mang ginagawa natin, mabuti ba o hindi. Tayong nakakaalam. Kaya yun lang ang hiling ko na sana honest tayo. Kasi honest din naman ang pamimigay ko sa inyo. Thank you so much. Salamat. Bye-bye.